So, ito na yung ano guys, uh, ito na yung lupa na nabili ko para kay Uncle, eh, no?
Last one. Last one minute.
Last one minute.
Last one.
Kel, anong masasabi mo sa akin, Kel? Na may yung pag-vlog natin, may oh, may may lupa ka na ano, nakikita, na nabili natin.
May buhangin na para sa bahay mo.
Salamat sa <clears throat> nabili nga lupa para sa akin kaya kasi <clears throat>
<laughs> Oo.
Wala yakan.
Oh. Ano masasabi mo?
maraming salamat sa mga sa nagsuporta sa pamangkin ko sa Wagat T V.
Yan. Nagpapasalamat ako kami marami guys. Siyempre sa inyo, kung hindi po dahil sa inyo, siyempre hindi po namin mabibili to para kay Uncle. Kasi ang istorya kasi dyan si ni, ano, Tito, Tito talaga tawag ko nito, hindi talaga Uncle. Eh, taga doon yan, doon sa uh, Malolo sa dagat ngayon, nung bumagyong Odette nga, nasira na sila doon, eh, nasira na yung bahay nila doon, hindi, hindi na pumayag yung may-ari na magtayo pa sila ng bahay doon, kaya doon na sila tumira, doon sa lupa ng tiyahin namin.
Yung binilag sa kanya.
Oo, binigay sa kanya. Yung nakita nung nakita niyo yung vlog, doon sa kanyang vlog na kuan, bahay na pinagtutulungan din po namin lagyan ng dingding.
Ito, pwede na to. Dito ka na.
<laughs>
Uy, nga.
Oh, yan nga. Ayan yung bahay mo to.
Kaya ayun, uh, nasipan ko na talagang ano, pundaran siya ng lupa. Ito na, uh, installment to guys. Worth eighty-one thousand two hundred twenty-five. Um, mga kulang-kulang isang lote ito. Ito yung paraan para naman, bukod sa kanilang binuha na sweldo, yun yung um, by ano sila, by una si Uncle, sunod-sunod na yung iba. At kung tuloy-tuloy pa rin ang inyong suporta sa amin sa Wagat T V guys, mag, magkakaroon sila ng kan ng mga mga memorable, ah, ng mga matawag nating remembrance ba sa grupo namin kung sakali. Ito meron na ako eh, nakapagpa ano ako ng bahay, nakapagpaayos ako ng bahay. Tapos si Uncle ng lupa, si Ace, may motor ng hinulugan pa rin yan. Tapos si Roger may makina. Tapos yan, kami lahat, silang lahat may nag-aantay sa kanila na ano, na ganitong ano rin, di lupa o di kaya mga gamit.
Sa mga supported ha, sa Wagat T V o
Sa mga supporters, sa,
Salamat, salamat.
Uncle.
sa mga supporters, yan, mag-iis na kami dito.
Salamat sa inyo.
Hindi, wala kami, mag-vlog sana kami ng funny video sa Wagat T V. Uh, nag-alanganan ako dahil mag-in, may, may involve po sina ako, kabayo. Eh, lahat ng mga videos namin na may involved na hayop, restricted. <laughs> Ay kami po nag-iingat kasi ito na yung pinaka-source of income namin dahil walang isda sa dagat. Pas mo.
Pas mo.
Walang huli sa dagat.
Walang huli.
Tapos naisipan ko guys, Ang isa sa mga kwanto kasi po namin talaga, yung dagat lang talaga, yung pang araw-araw namin pinagkukuhanan ba ng aming pagkain, eh wala talagang kaisda-isda. Sobra pag ganitong buwan, hapting habagat ng tawagin sa amin, no? Kaya naisip ko na kuan, siguro mga susunod na linggo pag nakuha yung sahod sa YouTube guys, kasi sumahod din kami sa YouTube, ipambili namin yung natig isang kalahat, natig kakalating sako para sa kanila. Yun.
Patay duha.